Sa mga hirap ng tumayo, lalo na stroke patient, ay kailangan ang unang gawin ay mag-warm up muna sa pamamagitan ng pag-upo sa silya. Kagaya ng aking ituturo sa inyo ngayon na warm-up exercise para sa mga stroke patient o kahit hindi na stroke, basta hirap na sa pagtayo. Panoorin niyo po ang video ito at inyo pong i-apply sa kanila o maging sa kaninong hirap ng tumayo. Okay, narito ang step one. Kailangan muna nating i-shake ang ating mga paa, binti. Ayan, kagaya ng inyong nakikita na aking ginagawa. Panoorin niyo po mabuti, kahit mga thirty seconds o one minute nyo itong gagawin. Ayan, ganyan lang po kasimple, medyo magaang lang ang ating mga paa. At ang pangalawa ay ganito naman kung paano naman natin iaangat ang ating hita, binti kasama ang paa. Ayan, ganyan lang po muna, thirty seconds o one minute. Ito po ang pinakamabisang paraan muna na inyong dapat gawin kapag hirap kayong tumayo at maglakad. At ang pangatlo, ito naman. Yan, tingnan nyo po. I-shake natin o parang isisipa natin ang ating mga paa. Ayan, ganyan lang po kasimple ang inyong gagawin. Ito po ang ating first episode tungkol sa mga warm-up exercise ng mga stroke patient. Okay po. Thank you po. Please like, share, and subscribe.